Samantala, handa namang magpaabot ng kanilang tulong at uh, asistensya o assistance ang Philippine Navy para mahanap nga itong uh, nasa tatlumpu't apat na bangkay ng mga nawawalang sabungero na siyang uh, umano'y inilibing dyan ho sa bahagi ng Taal Lake sa lalawigan ng Batangas. Ito ay matapos ipahayag ng Department of Justice na plano nilang makipag-ugnayan sa Hukbong Dagat at maging sa Philippine Coast Guard para nga sa tulong ng kanilang mga technical uh, divers para dito sa paghahanap sa mga biktima. Ayon kay Navy spokesperson Captain John Perse Alcos, wala pang formal na natatanggap na koordinasyon ang kanilang hanay mula sa Justice Department hinggil sa paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabungero. Tiniyak naman ng Hukbong Dagat na agad nila itong ire-refer sa Naval Special Operation Command kung saan nakadestino ang kanilang mga technical divers para ho sa agarang koordinasyon ng uh, kaso. Samantala, tiniyak naman ni Alcos na nakahanda ang kanilang hanay para ho sa kahit ano pang uh, tulong na kakailanganin ho ng Department of Justice maging ng iba pang mga ahensya ng gobyerno.